So ito yung bibili natin guys. Frozen sweet slice, the 39.95 lang. So dalawa yung bibilin ko. And papaanuhin ko na lang, papatunawin ko na lang siya, yung yelo niya. And dito guys, sa dami talagang tao dito. And tignan ko kung ano pa yung mabibili natin bukod dito. Dahil kailangan talaga natin mag-stock ng pang-ulam. Ikot-ikot muna tayo dito kasi ang dami pang tao nagbabayad or bumibili. Nakita nyo yan dun, no? Ang dami pang tao dun, no? Ayun, ang dami pang tao guys. So, ikot-ikot muna tayo dito para kahit papaano tingnan natin kung ano yung mga promo nila dito at makita natin kung ano yung mga promo nga. Hi guys! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening! Ayan, pangit yung lights. Ayan, so nakalabas tayo ng bahay ngayon kasi gabi na. Mag-aalas 10 na po ng gabi. And ngayon lang tayo lumabas ulit since kanina mga tanghali. Siguro mga 1:30 ng hapon yon nung lumabas ako kanina kasi nga bumili tayo ng Arabic bread. So ngayon naman, dahil nakalabas tayo, papunta tayo ng supermarket dahil bibili tayo ng uulamin or pangbaon natin bukas. So, ayun. Dahil wala tayong ulam para bukas na pangbaon, kaya lalabas tayo. Lumabas na. So ayun guys, hindi ko pa alam kung ano yung uulamin natin. And nai-stress ako. Yung ginawa kong video kahapon, hindi ko ma-upload today. Hindi ko siya ma-upload today. Hindi ko alam kung bakit. May problema siguro yung cellphone ko. And parang full memory na siya. And ang dami ko nang dinelete na mga videos and photos. Ang dami ko na na-delete. As in, ang dami na. Siguro mga more than 500 or 1,000 na. Pero until now, hindi ko pa ma-upload. I mean, hindi ko matapos siyang ma-edit. Hindi ko siya ma-edit ng maayos. Hindi ma-edit-edit. Ewan ko kung bakit. So, parang i-delete ko na lang siya para matapos. At ito na nga, gumagawa tayo ng ibang video para kung ano man yung magawa natin, ma-edit natin kung talagang walang problema. Kung hindi, wala tayong choice. Baka kailangan na talaga natin bumili ng bagong Cellphone na mahaba, mataas ang GB. Ayan, so sana makabili tayo ng cellphone na mataas-taas yung GB niya. Or mas maganda 1 terabyte. Ambisyosa! Depende sa budget, guys. Actually, wala pa nga pera. Wala pa talaga akong perang pambili ng cellphone kaya nagtsatsaga muna ako dito sa cellphone ko. Pero ayun, plano naman talaga dahil kailangan rin talaga na makabili tayo ng cellphone para sa ating pagbablog at tuloy-tuloy tayo at araw-araw tayo makakapag-upload ng video. Kasi nga guys, for now, cellphone pa lang yung gamit ko sa aking pagbablog, sa aking gagawa ng mga videos. Wala tayong ibang gamit kung hindi itong cellphone lang. Itong cellphone na to is gamit ko para sa lahat. Kumbaga sa Facebook, sa pantawag, sa pang-chat ng mga friends and customer ko, sa aking WhatsApp and lahat ng aking apps dito naka-save lahat. So kung ano yung mga apps na normally na ginagamit ko, nandito lahat. So yun lang, wala tayong ibang gamit eh. Pero plano kong bumili soon. Ang ingay. Plano kong bumili soon ng camera. Ayun, camera para pang vlog. Pero depende pa, hindi ko pa alam kung kailan. Pero hopefully makabili tayo this month or next month para kahit papaano hindi na tayo mamroblema sa ating pagbablog at pag-upload ng mga videos and paggawa ng mga videos para sa ating daily vlog. So guys, nandito na tayo ngayon sa labas ng supermarket. Papasok na tayo and ipapakita ko sa inyo kung ano yung mabibili natin or kung ano yung kaya sa budget natin. Pero hindi tayo bibili ng madami kasi wala naman tayong tamang budget at wala tayong maraming pera to for today dahil day off natin ngayon. Kaya hindi ako umalis dahil wala tayong budget. So, i-update ko kayo guys pag nakapasok tayo sa supermarket. Dami-daming tao guys. So dito tayo dumaan dahil dito sa part na to, walang masyadong tao. Pero ang daming tao doon banda sa likuran ko. Sa una kong pinuntahan, sa pinagkuhaanan ko nitong sabon na to. So dito tayo dadaan para makakita tayo, makabili tayo ng mga dapat nating makuha pa. And dito muna tayo saglit, ikot-ikot muna tayo habang naghahanap tayo ng ating pwedeng mabili. Kasi ang daming tao guys, ang daming tao doon sa kabilang part.
Yun, doon, ang daming tao doon guys. So dito tayo. Tingin tayo dito ng ating mabibili. So ito yung bibili natin guys. Frozen sweet slice, the 39.95 lang. So dalawa yung bibilin ko. And papaanuhin ko na lang, papatunawin ko na lang siya, yung yelo niya. And dito guys, sa dami talagang tao dito. And tingnan ko kung ano pa yung mabibili natin bukod dito. Dahil kailangan talaga natin mag-stock ng pang-ulam. Ikot-ikot muna tayo dito kasi ang dami pang tao nagbabayad or bumibili. Nakita nyo yan dun, no? Ang dami pang tao dun, no? Ayun, ang dami pang tao guys. So, ikot-ikot muna tayo dito para kahit papaano tingnan natin kung ano yung mga promo nila dito at makita natin kung ano yung mga promo nga. So ayan na guys, nakalabas na tayo. Buti na lang kamo, kahit maraming customer, nag-iikot-ikot pa yung mga customer doon, ang dami pa namimili, pero marami din nagbabayad. Pero buti na lang kamo, mabilis mag-counter yung cashier. Mabilis yung cashier mag-punch ng mga binili ng mga customer. So sabi ko rin naman sa inyo na hindi tayo mamimili ng marami kasi nga wala naman tayong budget na malaki. So ang binili ko yung dalawang balot ng puset. Ia-adobo ko siya. And then yung sabon na panghugas ng plato at saka yung ice cream. Bumili ako ng ice cream guys kasi favorite ko talaga ang ice cream and gusto-gusto ko talaga kumain ng ice cream. Lalong-lalo na na mainit ang panahon ngayon. So, ayun. Bumili talaga ako ng ice cream at pinilit ko talagang bumili at makabili ng ice cream. Dahil nga sobrang init. <laughs> Hindi ko kaya minsan yung init. Parang akala mo yung madidehydrate ka kung hindi ka pala inom ng tubig. So, ayun. And hindi ko alam kung makakabili ba ako ng water dahil 6 dirham na lang yung pera ko. 6 na lang yung pera ko dito. Hindi naman 6, 31. Pero yung, I mean, yung change ko is Kulang ng 50 fils para makabili ako ng isang buong balot na water. Ayan, so hindi ko alam kung aakyat muna ako and then bababa ulit ako para kumuha ng change and makabili ng isang balot na water. So siguro aakyat na lang muna ako and bababa ulit ako para makabili tayo. Kasi guys, kung alam nyo, kung magpapadeliver ako, mag-order ako ng water, magiging instead na 650 lang yung babayaran ko, magiging 10, magiging 10 dirham ang babayaran ko kasi with plus charge delivery din ang pagbayad mo sa pag-order ng water. While kung ikaw na lang mismo ang bibili, kasi bababa lang naman, eh yan yung bahay ko at tapat, tapos dito lang ako bibili, yan sa building na yan, sa baba niyan, may supermarket na. So bibili ako para lang may water tayong stock na madami. So ayan guys, mamaya update ko kayo pag nakababa tayo galing sa bahay ulit para bumili ng water. And ipapakita ko sa inyo ang water na aking binili. Ganun tayo guys, para marami tayong upload. Gawa lang ng gawa ng video. Ganun. So mamaya ulit guys. So ayan na guys, nakababa na ako ulit. Ayan, nakakuha ko ng barya na almost 350. Dinagdagan ko lang yung dala ko kasi in case lang na baka nagbago yung tawag niyan, yung price niya sa tubig. So but ang alam ko is 650 lang, baka nga nagbago kaya nagdala ko ng 850. Ginawa kong 850 yung dala ko. And actually malapit lang naman talaga guys. As in pagbaba ko ng building namin, ayan lang sa tapat lang mismo. Kaso lang, yun nga lang, pag nagpa-deliver ka, is may additional charge. 350. Okay lang naman sa akin na mag-additional charge ng 350. Pero dahil malapit nga lang at wala tayong budget na malala, naku, bumaba na lang tayo at puntahan na lang natin. So ipapakita ko sa inyo ang supermarket na pagbibilhan ko ng tubig. So ayan lang naman guys, ayan lang naman yung supermarket na pagbibilhan ko ng tubig. So malapit lang. Ayan, ito yung tubig na ano, yung pula. Ang bibilin natin. Ito, ayan.
So ayan guys, nakabili na tayo. Ayan, mabilis lang naman guys kasi nga tapat lang ng bahay, tapat lang ng building. Kaso nga lang, yung pagbitbit lang kasi natin ng mabigat. Kasi nga mabigat to dahil nga 1.5 ang isang tubig nito. So ano ito? Ayan, nalaglag na. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Ito yung magiging problema natin, yung paglaglag niya. Kasi yung kapitan niya. So, yayakapin ko na lang to para mabitbit natin ng maayos. So, ayan guys, kinarga ko na lang siya. Kinarga ko na lang siya kasi naputol yung hawakan niya. Ito yung mahirap guys talaga. Okay lang naman sana magpa-deliver, kaso nga lang kasi talagang mabigat siya. Mabigat siya pag ikaw yung mismong bibili. Pero kung magpapadeliver ka kasi may extra charge nga. Yun lang talaga ang mahirap, yung may extra charge. Although kaya naman sa bulsa. Kaya naman sa bulsa ang magbayad ng extra charge. Pero dahil nga wala tayong saktong pera at hirap na hirap tayo, hala. Kung kahit hirap na hirap na tayo magkarga sa tubig natin, nakaano pa rin tayo, naka-video pa rin tayo. Ayun. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-video natin. Kahit hirap na hirap tayo sa pagkarga ng ating tubig. So, ayan, nandito na tayo sa labas ng bahay. Oh, ang init. Ang init. Ayan. Kakalokang init. Diretso muna natin sa kwarto natin ang ating tubig na binili.
Ayan, nandito na tayo guys. And arrange muna natin to. Kasi nga, nasira yung plastic niya. I-arrange muna natin to ng matiwasay dito. Uy, grabe. Pinagpawisan ako. Alam niyo ba, bago ako lumabas, katatapos ko lang maligo. Ngayon, maliligo na naman tayo. Okay lang kasi, naliligo naman talaga ako bago ako matulog. Dahil nga, ayun, nakasanayan na naman na maghagbat-hagbat before matulog. And ayun, nakasanayan na din na mag-lotion. Nag-iinarte ang bakla. Ay, alam mo yun, parang nabusog ka na hindi ka naman kumain. Ay, daming ilaw na nakabukas. So, ayan guys, thank you so much. I love you all. Bye!